Good morning mga idol, no? So karon mga idol, hindi muna tayo mamasada mga idol kasi mag-change oil tayo sa ating motor mga idol. Ah, so ngayon sira yung o-ring ng filter. Pero maghanap muna tayo. Bibili ako ngayon, maghanap ako kasi walang nagbibenta dito sa amin na mga ganitong pisa o-ring sa Barako to. So ngayong araw na to mga idol, hindi muna tayo makapagpamasada kasi aayusin, ipayos ko muna mga idol. Bibili ako ng o-ring ngayon, maghanap pa ako mga idol. So ngayong araw na to, walang biyahe. Okay lang, basta ayusin muna natin yung motor. Kasi kailangan talaga na pag may sira yung motor, ipaayos talaga natin para hindi lumaki ang sira. Ipaayos ko to mga idol kasi ito talaga yung hanap buhay ko. Dito ako kumikita, kaya alagaan natin. Sa aking mga supported na followers dyan, salamat po sa inyong suporta mga idol. O, have a nice day sa inyong lahat. God bless you all. Salamat.